Tour ko kayo guys sa backyard ko. May mga tanim rin ako dito. Mga vegetables. Kaya lang hindi ko masyado maalagaan eh. Palagi ako sa biyahe. Karamihan sa mga Pinoy sa abroad, ang dreams talaga nila pag tumanda sila, doon sila sa Pilipinas mag-retired. Pero ako guys, dito na ako. Nandito na lahat ang kailangan ko. Ito guys, oh, uh, saluyot to. Ang taas, di ba? Ito, may eggplant. May ampalaya ako dito guys, pero alam ko ano nangyari dito. Hmm? Yan guys, uh, ubi yan, oh. Yung umakyat. At yan, avocado yan. Yan, avocado yan. At ito, kalamansi, oh. Mayroon rin akong saging dyan. Ito, papaya. Ito, kalamansi. May malaki rin akong puno doon sa harap ng bahay. Ito, saging guys, oh. Mayroon ng bunga, oh. Ano to, binangay. Ito guys, oh, bayabas. Daming bunga, oh. Ang laki eh. Hinog na yung bayabas. Ito, oh, pwede na harvestin to. Ito guys, sa mga container, mga tilapia to. Yan guys, oh. Silipin natin ha. Tinakpan ko to kasi yung mga dahon papasok dito eh. At ito mga tilapia na to guys, pwede mong hulihin to kamay, hindi. Kamayin mo lang, hindi mo, oh. Hindi mo na kailangan tong init or a fishing rod. Mahuhuli mo na. Pwede mo silang hulihin. Malaki na oh.
Yan guys, uh, mulberry yan. Namumunga na yan eh. At marami akong mga ubi dito oh. Umakyat na doon sa itaas. At ito yung mga miming ko guys. Sila yung mga guard dito sa backyard. Marami akong papaya dito. Ito oh, oregano. Ito, kamuti. Purple na kamuti ito. Ito yung pinadami ko. Masarap na kamuti. Ito, may malunggay. Sitaw oh. Ito, patula to oh. Ano lang guys, hindi ko masyado maalagaan kasi busy ako eh. Lagi ako sa biyahe. Yung mga matataas guys, kasaba yan. May bunga na to mga papaya. Ito kasaba to. Yan guys, oh, mga kasaba yan. Yan, avocado. Yan, avocado yan. At mayroon pa akong avocado dyan guys, oh. Ang taas na. Yan, avocado yan. Oh, dito, ang daming kasaba, oh. Hindi ka magugutom dito. At may mga bodyguard ako palagi dito. So, safe tayo sa ahas. So, may mga alagbati tayo, oh. Ito guys, pumilo. Yung papaya, oh. Dito, marami pa rin akong kamuti dito, oh. Yung kinakain ko, talbos ng kamuti. Ito, papaya. Yun yung avocado ko guys, oh. Ang taas na, di ba? Avocado yan. Saging. Mayroon din akong sugar cane dito. Ito, sugar cane to. Yan, ito, oh, sugar cane. Ito, pineapple. Mahal kasi ngayon umuwi sa Pilipinas guys. Mahal ang ticket. Kaya ang ginawa ko, dinala ko na yung Pilipinas dito para hindi na ako uuwi. Ang daming tanim ko na oregano, oh. Yan, pinadami ko to.
Kasi ano to sa mga mosquito eh. Takot yung mosquito dito. Yan pa oh. Ngayong winter guys, dito ko i-build yung ano ko, bahay kubo. Yung bahay na parang sa Pilipinas. May mga kahoy na ako dito, saka mga materials na oh. Dito ko itatayo. Likod yan dito sa bahay. Ito na yung likod guys. Ito yung pinto papunta labas. Ito may kawayan guys. So dito guys, may diwindi nakatira dito. Oh. May nuno ng punso dito. Oh. Pero wala yata sila dito ngayon. Kasama tayo sa mga miming. So may ahas dito. Kaya dito sa Florida guys, marami ring ahas dito. Dahil ang weather dito parang Pilipinas. Mainit. Baba tayo sa bundok ha. Kasi yung bahay ko guys, yung sa ibabaw ng bundok. Kaya dito sa likod guys, mayroon river oh. Kung nakita nyo. May sapa dito. Ayan. Dito yung mga saging ko. Ayan guys, kita nyo yung bunga ng saging oh. Yan, isa. Dalawa oh. At yan rin, yan rin oh. Pero nakatalikod siya yung saging nun eh. Nakaharap doon sa likod. At ito pa oh. Kita nyo yung sapa guys oh. May river dito. Sarap maligo dyan. Ano yung mga miming ko, mga bodyguard ko. Mga miming! At dito marami ring mga puno ng kalamansi dito. Yun yung river guys. Ito guys oh, puno ng kalamansi ito. Yan, puno ng kalamansi yan. Nakita na yung miming. Ito yung dahon niya oh. Marami rin akong tinanim na ubi dito. Ito oh, mga ubi to. Ito bambu oh.
Ito binangay na saging yung tinanim ko. Yun yung river guys, oh. Daming bamboo dito. Di ba guys? Wala na akong reason na umuwi pa sa Pilipinas. Sabi nila wala daw mag-alaga sa iyo dito pagtanda mo. Eh ngayon lalabas na yung mga A I robots. Because fifteen thousand. Kaya kang alagaan noon. At hindi mapapagod. Hindi ma-upset. Hindi magtatampo. Pag nainis ka, i-turn off mo lang. Diba? Kaya kulang lang sa maintenance dito guys kasi busy ako palagi. Biyahe palagi. Ito mga tanim ko dito, wal, hindi ko maalagaan yan. Ulan lang ang dumidilig na yan. May mga tanim pa ko doon sa harap ng bahay. Punta tayo sa harap ng bahay. Dito tayo sa harap ng bahay guys. Ito ang dami kong persimmon, oh. Persimmon ito. Ito malunggay. Laking puno, di ba? May mga bunga na rin, oh. Ito guys, mayroon pa akong tilapia. Ayan, oh. Natin, ha. Pwede nyo rin hulihin sa kamay ito, oh. Ayan. Hmm? Pwede mo hulihin sa kamay. May mga puti na tilapia dyan, oh. At dito rin. Ito si Fishy guys. Special to na tilapia. Dito siya sa loob. Ang lalaki na, oh. Sarap yan, iskabichi, oh. Fishy! Fishy! Kilala niya ako, oh. Okay guys, uh, dito ko na i-end yung vlog ko.